Ang laki ng pagi ah. Pagi, pawikan. Ay, pagi, ang laki.
Laki oh.
Ang laki ng pagi.
Sarap yan gatain. Oo.
Sarap din niya makatinik. <laughs>
Di, oh, yung buntot niya, may tinik yan, delikado.
Oo.
Wala, may sila yung tinik.
Paluto na yung kay Gargar.
Oo, anuhin mo.
Pagi.
Magaling magluto ng pagi si Gargar eh.
Mm.
Ay, yung isa lang ang isa, ay dalawa lang.
Sa'yo, mas. Ang sa'yo, mas. Halo mo na sa kunis.
Ayun, yun ang delikado.
Yan, delikado.
Ah, wala na, ligtas na.
Ka
Oh.
kagat talaga.